Alright guys, so ngayon ay 7 PM Sunday. Okay, so may nakita na ako kung paano natin mapapagana ulit ang Monster Hunter sa Vmos. Alright, so let's go. Simulan natin ulit siya sa pinakasimula. At yun ang ay pagda-download ng fake GPS. Okay, hanapin natin yung fake GPS na ginagamit natin dati. Fake GPS by App Ninjas. Ayan. App Ninjas guys. So download natin to. Install. So papakita ko lang ulit kung paano gamitin tong fake GPS location na to. Alright, so yan, open lang natin siya pagkatapos ma-install. At sigurado gusto nyo munang gamitin ang current location feature. So yan, okay natin to. Lagi lang natin pipiliin while using the app. Okay? While using the app. Ayan. So yan na. Tapos start. So yan, ito yung mga requirements na permission muna sa app. Click nyo lang yung go to settings. Sa display over other apps, hanapin nyo lang yung GPS joystick. Tapos allow nyo lang yung display over other apps. Ayan. Tapos back nyo na lang, back. Tapos click nyo ulit yung start. So kailangan ng notification, allow. Tapos ito, gusto niyang ma-on yung Mac location. So yung Mac location naman, nasa developer option siya. So tap natin go to settings, ayaw. Manually natin pumunta sa settings. So, ito yung settings ng aking phone. So ang gamit ko Xiaomi. Ayan, Xiaomi tayo ngayon guys. Para ma-unlock natin yan dito sa new version ako. Ayan, developer na. Tap nyo lang siya ng mga 7 times. Ewan ko, depende sa Android phone nyo. Yung iba, nasa build number, pero yun nga, i-search nyo na lang paano ma-unlock yung developer options nyo. Tapos pupunta tayo sa additional settings. Sa akin kasi Xiaomi, nandito yung developer options ko. Ito. Click natin yan, developer options. Tapos hanapin lang natin guys yung Mac location. So yung sa akin, nasa pinakababa, ito yung location, Mac location. Piliin natin GPS joystick. Ayan, tapos back na, back, back. Tapos pag nakabalik na kayo ulit sa app, GPS joystick, click nyo lang yung start. Ayan, may ads. Ayan, huwag nyo papansinin yung ads na yan. Ay, pansinin nyo pala, antayin yung matapos para mapagana nyo ang GPS joystick. Ayan guys, so meron na tayong GPS joystick. So back na tayo dito. Ayan, pupunta tayo sa browser.
Itong link na to, nakita ko lang din to. So, ilalagay ko tong link. Kasi ito yung nakita ko yung mod na unlock na siya na VPN. May VPN na siya na unlock. So, click nyo lang yung parang arrow down dito sa baba. Ito. Click nyo lang yan. Diyan natin siya makikita. Ganyan, ganyan ang makikita nyo. Decrypting. Hintayin nyo lang siya matapos. Then, continue. Ayan, may lalabas na ganyan, pero okay lang yan. Download nyo lang siya. Download anyway. Pag may mga lumitaw na permission sa app nyo, sa phone nyo, allow nyo lang, allow. Tapos open. Ayan, open. Piliin nyo lang yung package installer o kaya pagka-click nyo ng open, mag-ask nyo kung gusto nyo install. Allow nyo lang yung mga permission na lalabas. Okay, so yan, install ko na kasi sa akin naka-allow na yung app ko na mag-install ng yung mga restricted, yung mga ano, nakalimutan ko yung tawag eh, basta yun. <laughs> So install nyo lang yan. Sana open natin. May lalabas na ganyan, agree nyo lang guys. Agree. Go to settings. Ito, ganun din yung display. Display o other apps. Over other apps. Set up now. Hanapin natin yung Vmos Pro. Allow display. Ayan, enable natin yan. Balik tayo. Back ulit. Ayan, tapos ito guys, makikita nyo na to. So, welcome to Vmos Pro. Yung blue, yung free. Itong green ang ida-download natin guys. So, click nyo yung green sa baba. Ayan, ito. Click natin yan. It's automatic, magda-download na siya. Ito yung VIP version ng Vmos Pro. So, antayin nyo lang ma-install. <coughs> Tingnan natin guys. So, sa edit ko, baka pabilisin ko na lang to. Pero wala tayong ikakat. Papabilisin lang natin para hindi kayo mabored. Okay, so yun nga guys. Nakikita nyo naman, malapit na siya matapos. Ito kasing ano, nakalitaw tong analog ng fake GPS. So gagawin ko, i-hide ko muna. Yan, hide muna natin yung GPS joystick. Pero nagra-run yan sa background. So yun, hinide ko muna guys para makita nyo.
Pero nagra-run pa yun, no? Nagra-run pa yun para mamaya. Kasi nakaset na yung ano yan eh, map. So yan, pagtapos na mag-install, lalabas tong ganito. Ano lang, piliin nyo lang lagi while using the app. Yan, while using the app, while using the app. Tapos allow, allow. Yan. Allow nyo lang siya. Tapos, antayin natin matapos to. Ito na yung nag-i-install na yung ano, OS niya. So itong part na to, pag nakita nyo to, ito yung mga kung gusto nyo import yung mga apps nyo. Wag na kayo mag-import ng apps guys. May makikita kayong parang X dun sa upper left, dito sa may ano, bibilugan ko na lang. Kiklik nyo lang yung X dyan, ha? X. Yan, tapos lalabas na to. Pag lumabas naman to guys, wala pa tong Play Store, so lalagyan natin to ng Play Store. Pero bago natin lagyan ng Play Store, ito ang mga una natin gagawin. Click nyo tong gear dito sa baba, sa may lower left. Ayan, click nyo yan. So nakikita nyo, bago natin enable yung Play Store, ayusin muna natin yung ano niya. Punta muna kayo sa Virtual Machine Information. Okay, dito. Pwede nyo click nyo yung ano, itong bibilugan ko na lang ah. Click nyo to, palitan nyo to. Ito yung parang default. Basta ganito. Click nyo lagi yan, yung pangalawang yan. Tapos, dito naman sa may Wi-Fi, click nyo yung may Wi-Fi. Ito. Kunyari, para hindi tayo magkakapareho, sa akin lalagay ko na lang GeKs TV. Yan, yan yung kunyari pangalan ng Wi-Fi ko. Tapos to, kahit wala na, wala nang value yan. Yung pangatlong may value, lagay na. Click nyo lang click to, itong bibilugan ko na lang. Click nyo na lang click. Pili kayo ng ano, kung anong gusto nyo number dyan. Pero random yan. Maganda dyan, random. Para hindi tayo magkakapareho. Pero yan. Click nyo lang click yan. Tapos pag okay na kayo, set nyo na siya. So yan na, pangalan ng wifi ko. <clears throat> Tapos dito, sa Android ID tsaka sa IMEI, ganun din. Same. Pili lang kayo ng mga random dyan. Click nyo na lang i-click. Para magkakaiba tayo. Ayan, click nyo na lang click. Para magge-generate siya na magge-generate ng numbers. Tapos pag okay na kayo, yan, save nyo lang. Tapos dito sa may baba, itong GB na nakikita nyo, bibilugan ko na lang ito at saka itong sign, China na to. Click nyo lang yan. Ito yung location, yung country nyo. Hanapin nyo lang yung Philippines. So, since nasa Pinas tayo, hanapin natin Philippines. Ito. Tapos click nyo lang yung sure. Philippines. Tapos ito lang ang option dyan eh. Globe Telecom, sure.
Okay, so ayan na. GSM, hayaan nyo na siya naka-GSM. Tapos itong mga number dito, i-random-random nyo na lang din. Ayan, generate lang kayo ng random numbers. Pati yung SIM, ayun din, random-random. Tapos save. Pati yung IMSI, ayan. Random-random lang. Click nyo lang ng click yan. Hanggang mag-generate ng random numbers. Ayan. So pag okay na yan lahat, hayaan nyo na yung nasa pinakataas. Magbago na naman yun. Punta naman tayo sa, kayo kung anong gusto nyong iset. Kung gusto nyo yung palitan to, kayo nang bahala. Ako, okay na ako sa default niyan. Sa display, ayan, okay na yan. Kayo bahala rin kung gusto nyong ipalit-palitan yung mga display, yung mga ano. Ano pa ba? Password, kahit wala na, okay na yan. Ito. At so dito, yung mga i-enable nyo. So, pwede nyo enable tong gyro para pag nagma-Monster Hunter kayo. Tapos yung camera, vibration, okay lang, sige. Yung location, yan, mga kailangan. Ito, yung sa location, keep while using the app ulit while the app is in use. Ayan. Okay, so yan na, okay na. Recording kayo kasi ako nagre-recording ako. Tapos, ito rin yung background, keep alive. Maganda rin tong i-enable. Enable nyo na lang to, background keep alive. Tapos, select nyo lang yung no restriction para hindi nire-restrict. Kasi pagka nag-exit kayo sa Vmos, minsan nag-force close siya or nag-i-stop siya mag-function. So, magandang no restriction siya. Kaya lang malakas sa battery yun. Pero mas okay yun para continuous yung map location nyo. Okay, sige. Back na natin. Ano pa ba? Master player settings. Ito wala na to, hindi na kailangan yan. Tapos pagka may na-encounter kayo na ayaw mag-boot, yung mga nag-i-stuck sa 99%, dito yan sa VM cannot boot. Tapos pwede nyo fix boot lang. Fix boot, or kung gusto nyo mag-factory reset, VM reset. Okay? Para ma-fix yung mga kung ano man nangyayari. So, back na. Saka natin ngayon i-enable. Hindi na natin kailangan ng root. Okay? Pero kayo kung trip nyo mag-root, libre na siya kasi naka-VIP na to. So, i-enable nyo lang tong Play Google Google Play Services o kaya Google Services open. So, enable nyo lang yan. Okay, wait lang natin. Medyo matagal. Mag-install siya ng Google Play Store.
Ayan, pag okay na, click nyo lang okay. Tapos, restart now. Ayan, pagka-click nyo ng restart now siya, babalik siya dito. Pwede nyo ulit puntahan tong ano, click nyo lang tong parang settings dito sa pinakataas. Ayan, tas VM settings para i-double check nyo yung mga pinagpapapalit nyo. Ayan, so make sure na ganyan na siya, nakasetup na siya Philippines, tas okay na yan lahat. Tapos kayo kung may gusto kayo palitan sa display, o ayan, kayo nang bahala. Okay na. So, balik na tayo. Tapos click nyo na itong malaking play. Dito sa may profile pala guys. Kahit wag nyo nang ano yun to kasi modded na siya. Hindi nyo na kailangan mag-check ng update or mag-activation. Ano na yan, forever, ano na yan, naka-mod na yan, na naka-VIP ka na. So click mo na to. Punta na natin. Allow nyo lang tong notification. Sige, kasi gusto nyo may notification siya sa taas. Okay, para alam mo na naka-Vmos ka. Ayan na. Tapos, pag andito ka na, so ibig sabihin na-install na. Na-install na emulator natin, yung Vmos Pro. Makikita nyo nagda-downloading yung, oops, okay, ito yung sa main screen. Ito, dahan-dahan nyo lang ibaba. Ito yung ano eh, tricky part dito eh. Kasi nga, dalawa ang ano mo, dalawang, ayan o. Ito yung sa phone ko. Ayan. Tapos, kailangan natin palabasin yung nasa ano eh. Ito yung nasa Android na Vmos. So, ayan. Makikita nyo tong play, go to Play Protect. O kaya kahit huwag nyo nang ano, pansin yung notification. Open nyo lang yung Play Store. Tapos click nyo lang tong andito sa taas. Check nyo kung may updates. Ayan, ito nag-update Play Services. Hayaan nyo lang mag-update yan. Play Protect, click nyo to. Tapos sa gear, off nyo. Turn off nyo to ha. Oops, sorry, nag-update siya. Nag-update eh. Play Protect, click nyo lang yan. Huwag nyo nang scan, i-turn off nyo lang. Okay guys, turn off nyo lang tong Play Protect pag nakapunta kayo dyan. Yan mo siya naka-off. Punta kayo sa settings, sa may about. Pag nakita nyo tong update Play Store, ayan, okay na to pag ganito na. Pag ganyan na yung version niya, update nyo lang. Pag hindi na siya nag-update, kunyari sinabi nga up to date na, okay na yan. Tapos basta naka-turn off to, off nyo lang to.
Tapos wala nang mga updates. Okay. So goods. Tsaka wag na kayo dyan mag-sign in. Gusto nyo gawin, dito kayo sa settings. So sa makikita nyo guys, naka Philippine Standard na siya. All goods na yan lahat. Dito kayo mag-sign in. Punta kayo sa accounts. Click nyo yung accounts. Add. Add account. Okay. So dito, type nyo lang yung ano nyo. Yung login nyo, yung Google nyo. Ako, i-blurred ko na lang. Pero may tuturo pa ako sa inyo para hindi kayo mahirapan. Click nyo tong parang keyboard icon dito. Ayan. Tapos piliin nyo tong may 26 na EN. Ito, click nyo yan. Yan, para maging madali yung pagta-type nyo. So, ta-type ko na lang yung ano ko. Ayan, ta-type ko lang yung ano ko dyan. Next. Okay. I-blurred ko na lang yung password ko rin, pero ta-type ko. Okay. <clears throat> Tapos kahit wag nyo nang turn on yung backup dito sa emulator sa Vmos. And don't turn on. Agree. Agree lang kayo sa terms. Okay. Tapos yung mga basic backup, turn off nyo na lang yan. Hindi na kailangan yan. Backup, backup. Accept. Okay na. So, nandyan na yung ano nyo. Nandyan na yung email nyo. Okay, tapos back na kayo, back. Ayan, back lang. Pagka punta nyo ng Play Store, dat lalabas na yung Gmail nyo dyan. Ayan, pwede nyo check yung ano, Play Protect. Kailangan talaga naka-off yan. Off nyo lang yan. Makulit yan eh. Ngayon, download muna natin yung Maps. Okay, Maps. To, Google Maps guys. Download muna natin to. Para ma-check natin kung gumagana yung ano, kung gumagana yung fake GPS natin. Download muna natin tong Maps guys. Ay, may mga notification pa oh. No thanks nyo lang yan, no thanks. Tagal. Okay, antayin natin. Ayan na. Ayan, pagka-install ng Google Maps, open nyo lang. Tapos click nyo lang to. Allow Maps. Para Makita ko nasan. Okay, yun. So, lumalabas na yung location ko. So yan, nagana to. Back nyo lang. Balik kayo sa Play Store, search nyo naman yung Monster Hunter. Okay, ito, install na natin to. Monster Hunter, guys. And then, open o kaya play. Okay, so pili lang kayo ng ano dyan, ng date, year. Kung gusto nyo lakasan yung mga volume. Okay, returning player. So, yan. Okay, allow natin yung location. <clears throat> Tapos makikita nyo guys, downloading na to. Downloading na yan. Tayo nyo lang. Tapos yes nyo, 780 MB. Tayo nyo lang matapos tong download. So guys, nga pala, pag may mga na-encounter kayo, nag-stack up yung downloading o kaya yung sa boot, pag-install ng ROM, ng Vmos, nag-stack up sa mga 99, pwede nyo na lang restart yung phone nyo, tapos ulitin nyo lang ulit. Kahit doon sa pag-boot, yung pag hindi nagbo-boot yung Vmos nyo, yung booting lang. Yan. So minsan, pag nag-stack sa 99%, may mga nakikita ko nagko-comment, nag-stack up sa 99%, pwede nyo muna unahin try yung ano, restart nyo muna yung phone o kaya yung Vmos. Okay. Alright, so ayan na. Click lang natin yung okay. Close natin yan, close. Confirm.
So ayan, as you can see, gabi na. <laughs> So ito, papakita ko na lang dito, diba hinide ko. Ngayon, i-show natin yung GPS kasi niran na natin yung GPS joystick eh. Show na natin siya. So ayan na, naka-show na, di ba? Ngayon, lakad lang to. Papatakbuhin natin ng konti. Huwag natin papatakbuhin ng sobrang bilis. So, akyat tayo sa taas. So, ito. Kasi pag sumobra yung bilis nyo, mahalata kayo eh. Kunyari yan na. Nakita nyo, nakakagalaw tayo, di ba? Okay, papakita muna natin tayo ng laban. Uy, grabe. Lakas pala to. Tagal pala mamatay ito. Ayun, tuwag na siya. Natin mapuputol yung buntot. Ah, hindi yata naputol. So yun guys, kita nyo naman, gumagana. Okay. At punta pa tayo sa taas. Tingnan natin kung mapupunta natin tong ano. Itong sino to nandito? Ayun o, ayun o. Diba, napunta natin. Kailangan natin bibilisan yung paglalakad para hindi tayo masita. <laughs> Pero yan guys, sa napakita ko gumagana siya guys. Okay, ito, kalabanin natin to. Ay, ba't ito? Dito to. Mali, mali. Yung isa pala. Ito, ito. Ano ito magpatama? Uy! Uy, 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 uy. Uy. Oh, combo. Oh, panis. Patay! <laughs> Pala, nisisan ko na kanina pa. Okay, so yun, gumagana guys. So, okay na ulit. <laughs> Tuloy na ulit ang pag-hunt.
So yun guys, okay na. Back natin. Okay, close na natin to. Okay. Alright, so yun, papaalam na ako guys. Happy hunting na ulit. <laughs> Bye!